Ang Ministry for Ethnic Communities at ang National Emergency Management Agency ay nagtulungan upang lumikha ng seryeng ito ng mga video para alam ng komunidad ang dapat gawin upang maghanda para sa iba't ibang mga sakuna at emerhensya at paano tutugon kung mangyari ang mga ito. Magkaka-emerhensya anumang oras, saan man. Maaaring kabilang dito ang mga lindol, baha, bagyo, tsunami, sunog at aktibidad ng bulkan. Kapag may emerhensya, ang Civil Defense at Emergency Services ay magiging abala sa pagtulong sa mga taong higit na nangangailangan sa kanila. Kaya mahalagang may plano ka para alagaan ang sarili at ang iyong pamilya. Ipapaliwanag sa video na ito ang dapat gawin kung may baha. Madalas bumagyo sa New Zealand na may dalang malalakas na hangin, malakas na ulan o nyebe, kulog, kidlat, buhawi at maalong dagat. Bago bumagyo, ihanda ang iyong propiedad laban sa malakas na hangin na bubuhat sa malalaki, mabibigat na bagay at ibabagsak ang mga ito sa mga bahay. Ipasok sa loob o itali ang anumang masisira o mabubuhat ng malakas na hangin. Regular na suriin at putulan ang mga puno dahil madalas masira ng malakas na hangin ang mahihinang sanga at alisin ang anumang basura o hiwa-hiwalay na bagay sa paligid ng propiedad, gaya ng panggatong. Tiyaking may mga materyales ka ng kagamitan para magkumpuni ng mga bintana, gaya ng mga trapal, tabla at duct tape, at tukuyin ang isang ligtas na lugar sa bahay para pagtipunan sa oras ng bagyo. Ito dapat ay isang lugar na walang bintana, skylight o salaming pinto. Ipasok sa loob ang mga alagang hayop dahil mababalisa sila ng bagyo at mas nakakaaliw at mas ligtas na kayo ay kasama nila. Manatili sa loob sa oras ng bagyo. Huwag lumakad-lakad sa labas at huwag magmaneho maliban kung kailangan. Isara ang lahat ng pinto at bintana at hilahin ang kurtina at blinds sa ibabaw nito para hindi masugatan ng basag na salamin. Iwasan ang mga bathtub, gripo at lababo. Ang mga metal na tubo at plumbing ay maaaring daluyan ng kuryente kung tatamaan sila ng kidlat, kaya gamitin ang iyong pang-emerhensyang tubig. Tandaang tanggalin sa sasakyan ang maliliit na appliance na maaapektuhan ng pabugso-bugsong kuryente. Kung mawalan ka ng kuryente, tanggalin sa sasakyan ang mga appliance. Babawiin nito ang pagbugso ng kuryente at pagkapinsala pabalik ng kuryente. Pagkatapos ng bagyo, kontakin ang iyong City Council kung labis na nasira ang iyong bahay o gusali at hingan sila ng payo kung paano ligtas na lilinisin ang mga basura.
Manatili ring alerto sa patuloy na pag-ulan, pagbaha, pagguho ng lupa at peligro ng basura, lalo na kapag nagmamaneho. Maaaring gumuho ang mga lupa sa bagyo, kaya alamin ang mga palatandaang babala ng pagguho ng lupa para ikaw ay mabilis na makakilos kung makita mo ang mga ito. Mag-ingat sa pag-us-os, pagbagsak ng bato o pag-urong ng lupa sa ibaba ng mga libis. Mahirap buksang mga pinto at bintana at mga puwang na frame na hindi nakalapat. Mga nakakabit sa labas gaya ng hagdanan, deck at gumagalaw o humihiwalay na veranda mula sa ibang bahagi ng bahay at mga bagong bitak o tambok sa lupa, kalsada, footpath, mga pampigil na bakod at iba pang matitigas na mga ibabaw at humahapay na mga puno, mga pampigil na bakod o mga bakod. Kung may pagguho ng lupa o sa tingin mo ay malapit na itong mangyari, kunin ang iyong grab bag, umalis ka kaagad at lumikas sa gusaling kinaroroonan mo. Makaraan ang anumang emerhensya, makinig sa payo ng Civil Defense at mga serbisyong pang-emerhensya at huwag gumawa ng anuman na maglalagay sa iyo sa panganib o mas makakapinsala sa iyong propiedad. Tandaang tingnan ang iyong mga kapitbahay at tulungan ang iba hanggat maaari, lalo na ang mga tao na maaaring mangailangan ng ekstrang suporta. Tiyaking regular mong suriin ang iyong seguro. Mahalagang magkaroon ng seguro para sa iyong bahay at mga laman nito para makabalik ka sa dati kung dumanas ka ng pinsala sa isang sakuna. Kung wala kang seguro, mas matatagalan ito at maaaring maging mas mahirap para sa iyo at sa iyong pamilya. Kung napinsala ang iyong propiedad, kontakin kaagad ang iyong kumpanya ng seguro. Kung umuupa ka, kontakin ang kumpanya ng seguro para sa seguro ng may-ari at mga nilalaman. Para sa higit pang impormasyon tungkol sa paghahanda at pagtugon sa mga emerhensya, pumunta sa w w w dot get ready dot gov dot n z. Tandaan, kung kailangan mong kontakin ang government services sa isang emerhensya at kailangan mo ng suporta sa wika, makakahiling ka ng interpreter.